Uy, dami! Ay, dami, mga idol. Oh! <laughs> Ito. Grabe kadami, mga idol. Walo.
Ayan.
Ayun, oh. Kanuping pati, ano, pakol. Ayun, oh. Ayun, oh.
Oo nga.
Grabe, ano? Grabe.
Ano? Ay, may kulay itim.
Pakol yan, pakol.
Ano? Ano, tagal mo na ba ito? Tapos natin.
Uy, dami! Ay, dami, mga idol! Wow! <laughs> Ulam na to!
Dami.
Mga idol. Ay, mga idol, oh.
Laki.
Mga idol. Mga idol. Ito. Ito, mga idol. Ito. Oh, sugat. Uy, yun na. Ito, mga idol, oh. Tingnan mo, mga idol. Higa na, mga idol, oh. Yun, oh. Nakahiga na lang, mga idol. Tapos ito pa, oh. Yan, oh. Way. Grabe tumago, mga idol, oh. Nakahiga na lang. Isa, tatlo na, tatlo. Apat, mga idol. Dami, oh. Lima. Anim. Pito. Grabe kadami, mga idol. Walo. Ito, mga idol, yung bumaon. Pangsyam. Ah, wala na. Mga idol, pang-10, mga idol. Ah, pang-10. Ito, meron pa. Meron pa. Ito, laki, oh. Ah. Oh, ginagawa, mga idol. Sabik na sabik, mga idol. Galaban pa. <laughs> Pang-11. Tapos meron pa dito, mga idol. Tukutin natin to, kung makuha. Laki pa naman to. Parang dalawa pa nga ata dito. Sa piraso, hindi na makuha, mga idol. Laki pa naman ito. Yun, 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 mga idol. Grabe na rin to. Grabe bumaon ng isda na to. Pakol. Naglakas yung ano niya. Naglak yung sungay niya. Ibang ano to, isda. Ibang isda to, mga idol. Grabe kumapit. Ayan na. Ayan na. Yari ka ngayon. <laughs> Dali, mga idol. Ayan na, lahat ng kuha natin. Grabe. Oh, mga ilang kilo na kaya to? Mga sobra to 1 kilo, mga idol. Kulang-kulang 2 kilo to. Oh, grabe. Mga kanuping, mga idol. Tapos pakol.
Sabi, halos dinadampot lang ang isda dito mga idol sa Palawan mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo mga idol. Ayan, may bago naman na trap na mga isda. Okay, pangulam na naman tayo mga idol. May blessing na naman. Thank you Lord. Woo.